Nabuhay si Prophet Jeremiah noong huling bahagi ng 7th siglo at unang bahagi ng ika-6 na siglo BC. Sa loob ng mahabang panahon ng pagsiserve niya, winarningan niya ang bayan ng Diyos tungkol sa darating na kapahamakan dahil sa pag-worship nila sa mga Diyos-Diyosan at sa iba pang kasalanan nila. Nakita niyang nangyari nga ito nang sakupin ni King Nebuchadnezzar ng Babylonia ang Jerusalem. Winasak ang city at ang temple, at dinalang bihag sa Babylonia ang hari ng Juda at ang maraming mamamayan. Sinabi rin niya na babalik ang mga dinalang bihag at muling itatayo ang bansa. Nahahati ang libro ni Jeremiah sa lima. Una, ang pagkatawag kay Jeremiah. Pangalawa, mga message ng Diyos sa Juda at sa mga leaders nito nung panahon ng paghahari nila Josiah, Jehoiakim, Jehoiachin at Zedekiah. Pangatlo, kasulatan mula sa libro ng mga records ni Baruch, ang secretary ni Jeremiah, kasama ang iba't ibang prophecies at importanteng pangyayari sa buhay ni Jeremiah. Pang-apat, mga message mula sa Diyos tungkol sa iba't ibang bansa. Panglima, appendix ng history tungkol sa nangyaring pagbagsak ng Jerusalem at pagkakadalang bihag sa Babylonia. May malambot na kalooban at sobrang pagmamahal si Jeremiah para sa mga kababayan niya. In-encourage niya ang mga kababayan niya na maging tapat sa Diyos na nagpalaya sa kanila mula sa pagiging alipin sa Egypt at ang siyang tumupad sa promise na bibigyan sila ng sariling lupain.
Welcome sa ating Bible Study Channel. Ang channel na ito ay nagpapakita ng Taglish na pagsasalin ng Biblia, kombinasyon ng Tagalog at English para sa new generation. Layunin kong mas maintindihan, maunawaan, at maisapuso ng bawat isa ang nilalaman ng salita ng Diyos. Kung gusto mong mag-aral ng Bible, simula Old Testament hanggang New Testament, samahan mo kong basahin nating mabuti at unawain kung saan tayo nagmula at madiskubre ang dakilang pag-ibig ng Diyos para sa buong sanlibutan. At kung nandito ka pa rin hanggang ngayon, don't forget to click the notification bell at mag-subscribe sa ating YouTube channel. Tuloy-tuloy natin ang pagbabasa hanggang sa mga susunod pang aklat ng Biblia. Tara, sabay-sabay tayong lumalim sa salita ng Diyos. God bless.